Kaya pwede magtanong nasan yung bahay ni Nanay Gloria?
Ay, di sa
Asa, ay!
Sa luyo. Sa Tagalog, sa kabila.
Sa likod.
Punta tayo sa luyo.
Yan.
one hundred twenty.
Hello, Nanay Gloria! Maupay nga kulop. Pwede umiswag?
Oh God, mawara tipin ko.
Ah, gabay sa iman sa nimong
May ayam ko na, may ayam.
Bala, awara balay.
may aw-aw? Mga ka-partners, i-flex ko lang po sa inyo yung bahay po ni Nanay Gloria, no? Ayan. Grabe.
Tingnan niya yung bahay ko.
Ayan. Sira-sira na po yung pawid niya. Tapos yung bubong medyo luma na. Tapos ito po, tingnan niyo po yung bintana niya dyan.
Ano?
Dito ka natutulog, Nay.
Wakay dito. Oo.
Oh, huwag ka ingay na.
Magbasa ka muna. Iyak siya. Oh, wawa naman.
Huwag ka umiyak, Nay, ha?
Iyak si Nanay Gloria.
Ito, pambili mo. Huwag ka na muna mag-ulam ng tuyo. Bili ka ng gulay, di ba? Gusto mo palaging gulay?
Hmm.
Ayan, bili ka ng gulay, ha?
Wala man naghanap buhay sa ako. Ako naman la. Naghanap buhay. Namula na nun ak na himo. At sa dagat. Ito.
Ayan mga ka-partners, mapagpalang araw po sa ating lahat. At welcome back po ulit sa ating YouTube channel, Boy Tabang. Shout out C two.
Baka naman.
Ah, baka naman.
<laughs>
Nandito po ngayon ang The Great Team Waraynon sa bayan po ng
Barangay.
Barangay
O, bayan ng Palapag. Barangay Sinalaran.
Sinalaran. So, Sinalaran po siya, no? Uh, bayan po ng Palapag. So ngayon, nandito po ngayon kami upang uh, bisitahin yung nirekomenda ni Kagawad.
Doon ako yung pangalan.
Hindi na, ayan.
Kasus Kagawa.
So, ayan, meron siyang nirekomenda sa amin dito sa isang eskinita.
Si Nanay.
So,
Ay, na, saan bahay na Nanay Gloria? Nandun. Ano ba yan?
yan, si Nanay Gloria po, no? Si Nanay Gloria,
Dating labandera.
dating labandera. So, huwag na po natin uh, patagalin at syempre, palatagin.
Hindi, palatagin. Palatagin.
Huwag na po natin muna patalag, uh, patalagin.
Palat palagin.
At uh, shoutout po pala sa The Great Team Waraynon, ito si Kuya Joey.
Yes, nandito. Mm-hmm.
At uh, Boy Tabang, at Edna Condor, Yansky T V, at uh, B B Mix Vlog, Biyahing King. Syempre si Kuya Oni.
One, one, two, three. Oh.
So, ayan.
For do, we do, we do. Let's go.
At uh, syempre shoutout po pala sa ating mga charity viewers dyan, no? Ayan, shoutout po sa ating uh, lahat.
Uh, sa premiere, yung mga nasa premiere.
Hindi ako nag-premiere.
Ah, di ka, oh, sige.
At uh, huwag na po natin patagalin at tara na po sa inyo.
Pa-like and share po ng mga video ko.
Magtatanong po tayo kung nasan po yung bahay ni Nanay Gloria.
Lola Gloria.
Ah, Lola Gloria.
Lola na siya.
Gloria. Kaya pwede magtanong nasan yung bahay ni Nanay Gloria?
Ay, di sa
Asa, ay!
Sa luyo. Sa Tagalog, sa kabila.
Sa likod.
Punta tayo sa luyo.
Ah. Dito po. Ah, ito. Meron na.
Lola, Lola.
Nandito po si Nanay Gloria, te?
Ay, grabe, barong-barong.
Kakape.
Nagkakape.
Mm.
Eto la sunod ako ngadto.
Wow!
Ah.
Oh my God.
Nanay,
Hello, Nanay Gloria! Maupay nga kulop.
Hmm, balay.
May aw-aw?
May angkol ko niya na ako diri nila.
ah, nakatali. Nakatali naman.
Nakatali?
Oo, mabilis ka naman tumakbo.
Mga partners, uh, yan po yung uh, minsang uh, kinakatakot ng mga charity vlogger kapag may aw-aw.
Doon. Ya, kuha dito lingkuran ko na kuha.
<laughs> Oo.
Doon ka rin At na do, mulmar ka na.
Aw-aw? Malayo ba?
Umalis na, umalis na.
Umalis na?
Oo.
Oo.
Safe na ba?
Ito na, ginta na.
Safe na. Ay nako, Nay, may forty-five ka pala dito.
<laughs>
Oh.
Oo. <laughs> Tinindi ko anak lingkod, nga basta ng mga lingkod.
Mga an ano, anong pinagagamitan nito, Nay?
Wanggad ito sa kabataan ito pan, pantamsi.
Ah, pantamsi.
Sa Tagalog.
Oo.
Pansiwo, ah, pansi.
Pan ito yan sa
Sa Tagalog.
Panibon.
kabakuan, sa, ito yan sa
Pag-ibon.
Pansiwo.
pasagay. Ito, pan bago madini pantamsi.
Ayan sa mga kapartners. Ikaw po ba si Nanay Gloria?
Hmm?
Nanay Gloria.
Oo.
Ayan.
Oh, siya na nga yung hinahanap natin.
Ayan, nandito kami para bisitahin ka.
Mm.
Ayan, so mga kapartners, i-flex ko lang po sa inyo yung bahay po ni Nanay Gloria, no? Ayan. Grabe.
Tingnan niya yung bahay ko.
Ayan. Sira-sira na po yung pawid niya. Tapos yung bubong medyo luma na.
<laughs> Ano?
Tapos ito po, tingnan niyo po yung bintana niya dyan. Dito ka natutulog, Nay.
Wakay ito. Oo.
Dito ka natutulog. Why?
Oh, dito lang ko. Oh, tingnan niyo ang bahay ko.
Grabe. Sino yung kasama mo dito?
Ako lang mag-isa.
Ikaw lang mag-isa.
Mm.
Yung mga pusa.
Yung mga pusa lang, da, tatlo.
Tatlong pusa, tapos isang aso.
<laughs> Diyan.
Kamusta si Nanay Gloria dito?
Ay, dito lang na ako. <laughs> Mm.
Dito lang. Ayan. So, bali ano yung sabi daw nila, dati ka daw labandera.
Saan dati?
Yung dati.
Hmm, totoo.
Ilang taon na si Nanay Gloria?
Nagkuanak niya, tinta.
seventy.
Mm.
Ayan. So, matagal na bang uh, walang asawa si Nanay Gloria?
Magdadalawang taon na.
Magdadalawang taon pa lang.
Kasi hindi naman ito na asawa ko namatay.
Hmm. Ano yung sanhi, Nay?
Ito nga, bago ko ko raw, sakit sa anuan.
Sa?
Pagkasakit niya, gindara ko sa doktor, wala man.
Wala. Hmm.
Bago ang mulay ko no.
Ayan, Nay, magpapakilala kami.
Oh.
Hmm, no? Meron ka bang idea kung sino yung dumalaw sa iyo ngayon?
Wala nga ni, amay anak ay di sa ano kula.
Wala.
<laughs>
<laughs> Idea po, hindi I D. Ayan, kami po na yung mga charity vlogger.
Mm-mm.
Hmm, familiar ka ba sa charity vlogger?
Sa pamilya.
Kapamilya, ay kap kapuso ako.
Kapuso ako, Nay. Hindi ako kapamilya. Ah, pamilya ka sa charity vlogger.
Mm-mm.
Yung pagtulong namin, yung pagtulong namin na-explain ko sa iyo ha. Yung pagtulong namin ay doon namin ina-upload sa social media. Kasi ngayon, 'di ba, sa panahon natin, talagang laganap na yung social media. 'Di ba? Yung cellphone, yung internet, ayan. Yung ginagawa namin na pagtulong, doon namin binabahagi sa mga tao na nanonood ng social media, kagaya ng YouTube, no? Ayan, doon sa YouTube, maraming tao yung nanonood. More than million, no? So ginagawa namin ito bilang uh, tulong na rin, no?
Mm-mm.
Tulong na rin para sa mga kagaya mo na nag-isa na lang.
Matulong ma matulong sa tulong ang mahirap.
Tulong ng mahirap. Mm-mm. Yan, yun yung ginagawa namin. Yun yung pinakatulong namin. Pero kung pang sariling tulong namin, Nanay Gloria, ay wala kaming pantulong, no? Pero meron din minsan na sumusuporta sa amin. Kagaya ngayon na merong uh, nagbigay ng pagmamahal na pabigas, no? Ayan, shoutout kay Ate Bit Jones, no?
Mm.
Yan yung mga nanonood sa YouTube. Yung mga mahihirap, na may iba't ibang kwento ng buhay. Ayan. Ano ba yung kwento ng buhay ni Nanay Gloria?
Ang buhay ko,
Mm-mm.
nag-ano ah, iyan nga matanda na, hindi na.
Mm-mm.
Nag,
Ano ba yung trabaho mo dati?
dati ang trabaho ko, nagdadagat ako.
Ah, sa dagat.
Pupunta ko sa dagat.
Mm-mm.
Ay makusog pa ako.
Tapos,
Niyan kaya hindi naman ako makusog, malakas anak lawas. Dito na lang.
simula ba pagkabata, yun yung ginagawa mo?
Oo.
Mm.
Nagkuha ko dito. Bagaw, sa babag karukay, dalo-dalo, kalabaw, ito na ang kukuha ko.
Mm. Mm. So, yun yung bumuhay, yun yung uh, binuhay mo sa mga anak mo.
Yung ang, ha, yung ang, oo, yung hanap buhay namin.
Yung pagtatalaba lang. Ng asawa mo rin, ganun din yung
Hindi ka na anak man asawa, nag-ano, nagbibintol, pasay, uman ito.
bibintol. Pasay, ah.
Ang hanap buhay, mga magkabuhay, malalaki mga kabataan.
Bakit naging ganito? Ito ba yung bahay nyo na kauna-unahang bahay nyo?
Maliit yung una ng pag ano ini, oh, pag kuwan sa bagyo, may tulong ito, ang yero.
Bagyo. May bagyo. Oh. Mm-mm.
Ibalay na mo.
So, ganito na yung itsura. Pero kahit ka paano, ganun pa rin, no?
Ganun pa, buwang na, kamat, mailan pa man, tagal na.
Buhang-buhang. Mm-mm. Mm-mm. Bakit ayaw mo doon na kumuha? Uh, ayaw mo
Ayaw ko.
mamalagi. Yun, da, gusto mo talaga mapag-isa lang. Pero binibisita ka naman nila.
Isa lang.
Binibigyan ka pag...
Binibisita ka na kung may man sila pagkain, bibigyan man ak nara.
Binibigyan. Ay, grabe.
Kung may isda, kung isda man, kung karne,
So, si Nanay Gloria ay yung sideline mo dati, Tagalaba.
utan.
Pero yung kuan mo talaga yung pangunahing hanap buhay mo doon sa dagat.
Sa ito, sa dagat, anak paghanap buhay.
Mm, sa dagat.
Niya naman ako, labandera nga yung maranak asawa.
Mm.
Pero ngayon si Nanay Gloria, meron bang iniindang sakit?
Kay may magada, di, nakamalak sakit, ito nga bagaw ko, masungak lawas, napahuway ak, mahigda.
Pero wala na dong ibang sakit. Wala na.
Kay wala mag-iba nga, ito lang nga, naklawas, mag, magsusuol, in trabaho, sige.
Okay naman. Kaya dapat sa ganong edad mo na, dapat uh, pan ka na lang, uh, relax, relax, tapos konting galaw na rin. Na may limitado na kasi yung edad mo pataas ng pataas, di ba? Ayan. So, kailangan din limitahan mo yung mga ginagawa mo kasi yung sakit ng katawan mo, talaga normal na yan kasi patanda na, di ba?
Hmm.
Ikaw, ano ba? Meron ka bang pangsaing dito, Nay?
Kay, nga tugo na.
Kumain ka na? <laughs> Anong ulam mo?
<laughs> Tuyo.
Tuyo.
Hmm.
Oh. Yun ba yung pangunahing ulam mo palagi? Tuyo.
Di, palagi utan.
Ano? Ay, gulay.
Mm-hmm.
Mm, gulay. Maganda yun.
Nag nabalos ng utan, may pitsay.
Pichay. Ngayon, meron ka pa bang bigas?
Mayroon mga bigas, kaunti, ayun, oh. <laughs> Kaunti lang.
Konti. Gusto mo bang dagdagan namin?
Kay dagdag, aw dagdag. <laughs> Ang gusto, kay gusto.
Gusto mo? Ayan. Kasi nalaman ni Ate Bitjuns na wala ka na daw bigas.
Anak bigas, kaunti na lang.
Oo, konti na lang.
Dito, oh. <laughs> Tingnan, tingnan mo.
Ay, mga kapartners, pinakita po niya yung uh, bigas niya.
Ayan. Oh.
Ayan na lang sa pitchil.
Ayan. <laughs>
Ayan na lang. Ay. Kaya pala talaga na sabi ni Ate Bitjuns, punta mo si Nanay Gloria, bigyan mo ng bigas.
Ayan, bigas ko.
Ayan, kaya pinapunta kami dito.
Ayan ang bigas ko. Oh, nagpunta, nagkani ito, nagpunta, nagkani sira, nagkani.
Ayan. Mm. Ayan, no. Gusto ko lang po magpasalamat kay Ate Bit Jones, mga kapartners, na nagbigay po siya ng uh, pambigas doon kay Nanay Gloria. O, ito na. Dagdagan natin bigas mo.
Mm. <laughs> Salamat.
Ayan. Hindi yan galing sa amin, ha?
Oh.
Ayan. Kami lang yung tagahatid. Galing yan kay Ate Bit Jones. Nanonood siya. Anong gusto mong sabihin kay Ate Bit Jones na binigyan kanya ng bigas, pandagdag?
Salamat.
Ayan siya, nanonood. Ayan siya, nanonood siya. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Nandito siya. Ayan, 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 ayan.
Hindi <laughs> nakaka, dak nakakuan, kay anak ba't na ma, malabo.
Mm. Mm. Ano na lang gusto mong sabihin sa kanya?
Ano sabihin, salamat na lang.
Mm. Salamat. Mm. In-expect mo ba na merong uh, bibisita na bibigyan ka ng bigas ngayon? Wala. Wala. Ayan.
Ano, kasi nagkon sa amo, sa nagpit din eh, itong apelyido Pabunan. Pumunta dito.
Pabunan. Ah, pumunta dito.
Mm, bahay.
Ayan. So, Nay, ano naman yung uh, pangunahing pangangailangan mo sana dito?
Kay, ano ko, kailangan ko, ang paghanap gihapon, kwarta gihapon man kay pagbalyos ng iksura, doon.
Mm-mm. Mm. Ayan.
So, bali, yung paggagamitan mo sana ng pera, bibili mo ng ulam, bigas, tapos mga pangangailangan mo dito.
Pag ulam, tanan an asin, <laughs> trulyo,
Asin. Mm, ayan. So, mga kapartners, no, yun po yung uh, pangunahing uh, pangangailangan daw ni Nanay Gloria na sa likod po ng uh, ganito yung kalagayan niya ay talagang bibili po sana siya ng uh, bigas, pangulam, no? So, ngayon, ulam mo mamaya, tuyo.
hmm, tuyo.
Ayan. Ano ba yung, kung sakali, Nay, ha, kung sakali, merong uh, makapanood doon sa kwento ng buhay mo, tapos uh, pabalikan ka niya sa amin, ano yung uh, gusto mong dalhin namin pagbalik namin kung sakasakali makabalik kami?
Kali makabalik kayo.
Uh.
So, kamaganda, mag mananandad umisa.
Ano ulam niya? Ano ulam mo, Nay?
Tuyo daw.
Toyo! O, Nay, bili ka ulam, oh.
<laughs>
Oy, gra ato, Nay.
Oh.
Ito, nagbigay si Kuya Joey, oh, pambili mong ulam.
Oh, bili ka ulam. Huwag ka na muna magtuyo, ha?
Oh, kakain na.
Magbasa ka muna. Iyak siya, oh. Wawa naman.
Huwag ka umiyak na, ha?
Iyak si Nanay Gloria.
Ito, pambili mo. Huwag ka na muna mag-ulam ng tuyo. Bili ka ng gulay, di ba? Gusto mo palaging gulay?
Mm.
Yan, bili ka ng gulay, ha? Ayan.
May problema si Nanay sa kanyang ano. Meron siyang gustong ilabas na problema.
Ayan. Pero ayan, sana na makabalik kami dito, ha?
Mm.
Ano, si Kuya Joey nagbigay niyan. Ayan, oh, yan po yung head namin. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Sige, Nay, babalik kami, ha?
Mm.
Mm-mm.
Para sa'yo, Nay, gaano kahirap yung sitwasyon mo ngayon?
Wala man naghanap buhay sa ako naman la. Naghanap buhay. Namula na nun ak nahimo. Kat sa dagat. Ito.
Mm-mm.
Niyan kay ma kunang sa paso. Diri nak nagkakat sa dagat. Kay mapaso.
Mm-mm, bawal na yun. Mm-mm, mainit.
Siya ng paso.
Hayaan mo, Nay, ha? Pag uh, makabalik kami, makapanahon kami, bisitahin ka nila, namin ulit, ha?
Mm.
Ayan. Okay lang ba sa'yo na pagbalik namin, if okay lang, magdala kami ulit ng bigas, tapos konting dilata, konting noodles, no?
Okay lang. Okay lang.
Okay lang?
Okay lang yun.
Sige, Nay, ha? Mag-ingat ka dito palagi, ha? Eh, mga kapartners, gusto ko lang pong pasalamatan yung nagbigay ng kulay sa ating vlog ngayon, si Ate Bit Jones. At syempre, ah, nandyan rin po si uh, Manitiri Anderson at uh, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, at syempre Ate Jubeta Belisa Tejero, uh, Ate Edna Malinaw, at uh, at Manay, Manay ng Bicol, Ate Chari, at uh, kay Ate Selena Barbosa, no? Kay uh, Tita Hayat Mix Vlog, kay Tita Malo de Los Santos, kay Sangkay Emma, shoutout Sangkay Emma. At uh, kay, sino pa ba? Kay Ninang Janet Galvan Salazar, no? Thank you, thank you so much. At sa lahat po ng mga sina-shoutout ni Kuya sa kanyang uh, outro, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na kung hindi ko po masyado kabisado. At uh, sana mabalikan natin si Nanay Gloria ulit, no? Ayan. Okay lang ba bumalik kami dito sunod sa'yo? Ha?
Okay lang.
Mm-hmm. Basta mag-iingat ka lang ha, huwag ka masyadong maggagalaw-galaw na ha. Mm-hmm. Andiyan naman yung mga anak mo ha. Mm. Yan. Hanggang dito na lang po yung ating vlog at syempre huwag nyo sanang uh, kalimutan na suportahan yung The Great Team Waray, no, na patuloy po na naglilingap dito sa Northern Samar, no? At uh, sa pamumuno po yan ni Kuya Joey The Great, uh, Boy Tabang, at Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, at uh, Biyahing King, no? At syempre huwag nyo po sanang uh, kalimutan na suportahan yung ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at syempre Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog ngayon. Nay, muna na muna kami ha. Kampay sa'yo, Nara. Adios mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.